Tingnan niyo mga idol, oh, kung paano ang taga-ibang bansa mangunguha ng honey mga idol. Gamit lang ang martilyo at saka pako mga idol, oh. Yan lang ang ginagamit nila mga idol sa pag-akyat ng puno mga idol. Kasi nandoon ang mga honey mga idol sa taas mga, ng puno mga idol. So tingnan niyo mga idol kung gaano kataas ang puno na inaakyat nila mga idol. Sobrang taas mga idol. At gamit lamang ang martilyo at pako. Yun lang ang ginagamit nila para umakyat sa puno na malaki mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh, kung gaano kahirap manguha ng honey mga idol. Buwis buhay talaga ang pangunguha nila mga idol ng honey mga idol, oh. Ginagamit lang pako, walang mga safety gear na ginagamit, pako lang at saka martilyo. Ganyan sila kahusay umakyat ng puno mga idol. Siguro dito sa puno na ito medyo marami siguro mga honey dito mga idol. Kaya kahit mataas, kahit mahirap, uh, inaakyat talaga nila mga idol. Siguro dito sa itaas mga idol, sulit din, uh, worth it din ang kanilang pag-akyat dahil siguro marami dito mga honey na makukuha. O, tingnan niyo mga idol, nandiyan na sila sa taas mga idol. Tingnan niyo kung gaano kataas. Oh, sobrang taas talaga ng puno nito mga idol. Tingnan niyo, wala lamang silang mga safety gear na ginagamit. Kamay at paa lamang at saka martilyo at pako ang ginagamit. Oh, para lamang nilalakad ay yung sanga ng kahoy mga idol. Parang baliwala lamang sa kanila mga idol. Parang madaling madali lamang sa kanila na umakyat at maglakad sa isang kahoy. Oh, kahit mataas, oh. Siguro wala sitong mga phobia siguro sa matataas na uh, puno. Oh, tingnan oh. Parang wala lang mga idol, oh. Easy-easy lang mga idol.
Yo chỉ thế. Ngày tao đó.
Hawak-hawak lamang sila sa mga sanga ng puno mga idol. At minsan kapag walang sanga, para lang naglalakad. Uh, parang wala lang sa kanila. Hindi natatakot. Hindi matatakot kung mahulog.